Ano, ito, last day natin dito sa Vegas. Ayan. So, kakain muna tayo bago tayo aalis. Ayan na nga sa Papangkano ay Phoenix ni si Mima. Kasi sobrang lamig talaga. Nilalamig ang pangga namin. Kaya ayan na, pinipix ng kanyang papa. Ito na, ituturo ko muna kayo sa napagandang paligid dito, no. Ang ganda-ganda dito, mga kasimple. Ayan. Papunta muna kami sa aming breakfast. Last day namin dito ngayon. Magandang umaga sa lahat. Ayan ang bata, nagdahan-dahan muna siya. Naglalakad. Ayan ang kanyang kuya, parang karabaw talaga, oh. Tingnan niyo. Sipat gyud yung bata ba. Ayan, oh, maglatay-latay gyud na. Ayan, so excited na naman kami pauwi sa bahay namin. Nami-miss namin ang bahay namin. 3 araw na wala kami. So, ayan. Ayan dyan, pwede kang mag-wish dyan. Lagay ka lang ng coin. So, ayan, papasok na tayo. Ay, hindi pa pala tayo papasok. Tuloy-tuloy muna kasi nandoon pala yung breakfast. Layo-layo pa. Lalakarin natin doon, mga auntie ug uncle, no? Lakarin muna natin kasi hindi pa open yung ano, yung restaurant ng hotel dito. Hindi pa siya open. Kaya doon muna tayo sa kabila. Kasi maaga talaga kaming aalis, mga 7 after ng breakfast namin. Kaya ayan na, kakain muna kami. Then after nyan, iaalis na. Ito na. Ayan na, nagtakbuhan na ni si Papangkano at saka si Gian. Nagkunti sila papunta sa gate. Hangak bitaw na si Papangkano na. Tiyaw mo na. Ayan, dahan-dahan lang si Mima, nilamig ang bata ba. Sobrang lamig talaga dito ay. Ayan, ito yung ganap natin araw-araw. Kakapunta ng room, kakain, ganun lang. Magtago na pod sa kwarto, kay perti bang lamiga. Ayan, daghan kaayog mga pwede nimo buhaton diri sa Vegas, mga kasimple. Na mga sugalan dinha. Pero ang asawa ko, hindi man niya nagaano niyan. Hindi siya naglalaro niyan. Ewan ko kung noong hindi pa kami. Pero ngayon na kami na talaga, hindi yan siya naglalaro ng ganyan. Oo. So, lahat pwede mong gawin dito, guys. Pero ang asawa ko, hindi naman siya nagsusugal dyan. Ayan. So, maraming mga kailangan gawin. Kaya lang, sa amin lang, tingin-tingin ng ano, magtingin-tingin kami sa paligid. Yun lang ginagawa namin dito. Matutulog kami sa ibang ano, sa ibang kwarto, ganun lang. Hindi na lang puro trabaho, bahay, trabaho, trabaho. So, naisipan talaga namin pumunta ng Vegas. Kahit 3 days lang, 3 nights. Ayan na nga, dito na kami, pumapasok na kami. Magbe-breakfast na. Ayan na ang aking mga anak, papasok na tayo.
Sabi ni Mima, bibili tayo ng manika, ma. Sus, ang aking anak, no. Ang dami-dami ng kanyang manika, bibili pa. So, while waiting ng order, ayan, nagsulat-sulat muna sila, no. May mga libre yung color binibigay nila. Ayan, so mag-color-color sila, mag-drawing-drawing sila. Kaya, ayan na. While waiting sa aming order, nag-drawing-drawing muna aming mga anak. Pero mamaya, agawin na naman yung cellphone ni mama, o diba? Sabi ko, wag talaga yung gagalaw ng cellphone ni mama kasi mama nag-video-video dong. Ayan yung isa ko, oh. Nagatik-atik yan ba? Pero may gusto yan. Kunin ang cellphone ni mama mamaya. Magkainomdom na unya sa kong mga cellphone na. Sabihin niya, ma, pahira mag-cellphone. Oh, ang isa, oh, nagpayuko-yuko. Nasuko na. O, diba? Ito yung ganap natin, guys, for today's video.
Ang aking anak na buwang.
Ayan, tapos na nga kami nag-breakfast, no. Pupunta muna si Papang Kano sa meeting. May meeting na pupuntahan ng aking asawa.
Punta muna kami ng meeting, guys.
Kaya, sasama tayo, kasama ang mga anak namin.
Suot ko na yung aking bag. Thank you sa nagbigay.
Ayan, so, pakita ko muna yung bag ko, no. Maraming salamat sa nagbigay sa aking bag, yung aking kaibigan ba. O, diba? Ito na nga aking mga anak, waiting na kami sa aming meeting. Dadalhin kami sa taas, sa tuktok ng bundok, char. Doon sa taas ba, sa mga P floor ata yung meeting namin. Kaya ayan, ang mga anak ko ay naku, pagkakulit-kulit talaga yan nila ba. Takbo ng takbo, akyat ang akyat. Oo, yun diba? <laughs> Ang strong talaga. <laughs> So ayan, ginagawa talaga ng dalawa yan. Napakakulit talaga yung mga dalawa yan. So ito na nga mga kasimple, alis na tayo, no. Dala ko lahat yung mga baon ko. Ayan, ito talagang nanay, no. Kung nasaan saan, nagbabaon. Ayan na. Lahat ng mga ano ko mga kasimple, kailangan natin dalhin, no? Ay, huwag natin kalimutan ba. Kasi mahilig talagang nanay magbaon-baon, mga plastic, lahat dinala ko. Oy, wag mo lang dalhin yung mga bed cover, day. Ay, naku, day. <laughs> Tinitingnan ko ang paligid namin ba kung may naiiwan kasi mga anak ko, mga laruan lang kasi ito tinatapon. Kaya ayan na nga, guys, ang dami naming bit-bit, no? Kargado talaga si Gia, no? At saka si Papang Kano, at saka si Mima.
What you doing?
Ayan, si Gia, nagkalisod naman to si Gia. Nagdala sa iyang mga ano, mga dalahon. Ayan, si Papang Kano, nilagay lang niya yung susi. Diyan lang nilalagay kapag mag-check out ka na. Hindi mo na kailangan pumunta ng front desk. Diyan lang ilalagay yung mga key card. Ayan. So, yun na nga. Dito na. Paalis na kami.
Mommy.
Careful lang.
Paalam na kami kung nasaan kami natulog. O, diba?
I look old.
O, diba? Nag-sweet-sweet muna sila, no?
I'm old also na.
Bago sila sumakay.
Because my husband is old.
<laughs> Sana all, may sweet-sweet.
You join me.
Let's go na pa. Ayan, nagvo-voice over pa palang kasimple pero aalis na pala ang work.
Pauwi na kami.
So, ayan na.
Kasi may trabaho pa ako mamaya, guys.
Buhay creator ba? Natay, no? Kung di kita ani mag-voice over, voice over, no? Di kita makakwarta. Kailangan yun na to, kwarta ba? For today's video, ayan, uwi na lang kami sa bahay namin, no?
Where's my water, love? Oh my God, love, it's hot.
Kaya, ayan na nga mga kasimple.
Pa, put the heater.
Safe drive. Ayan, di ba?
Oh, good morning!
Patuloy na ang ating kargada.
Ayan, guys.
Ayan, pag-uwi ko kasi ng bahay.
Jacket here.
Ito na nga, no? Biyahe na naman kami. Siyempre, ang aking asawang magdadrive. Hindi yan magsalig sa akin si Pangkano ba mag-drive. Matatakot yan kahit may lisensya na ako. Ayan, hindi pa rin yan natakot pa rin yan. Ayan, dito na nga kami sa freeway. Ang ganda-ganda ng lugar dito guys, no? Pag umaga talaga, no? Kami lang talaga, oh. Kunti-kunti lang talaga ang ano, ang mga sasakyan. Kaya diretso-diretso gyud ang among lakaw ba. Wala na traffic. Yan. Pauwi na kami ng LA. LA, California. So, ayun na. May solar pa dito, no? Dito talaga sa Amerika, ang uso talaga dito is solar, no? Kasi hindi, magbabayad ka ng electricity, pero konti lang. O, diba? So, dito na kami sa aming mansion. Dumating na kami sa mansion, mga kasimple, no? Ayan, namiss na namin ang bahay namin. Dadaan muna ako sa ano. Seatbelt na. Dadaan muna ako sa ano namin. Yung mga sa mail namin. Meron kasi mga dumating 3 days wala kami. May dumadating na mga sulat or mga bills. Ayan. So, kailangan muna natin tingnan. Ayan, pagdating ko pala mga kasimple, aalis na pala din ako sa work ko. Ayan, 'di ba? Kukuha muna ako ng mga sobre dito ba, may mga pinapadala sa amin. At ito na nga, yung akala mo mag-rest ka, galing sa galaan, 'di ba? Papunta ka na ng work. Diretso na ng work ang kasimple nyo. Siyempre ako lang magda-drive. Hindi na si Papa magda-drive. Pahinga muna siya. 4 hours ang drive niya today, kaya pahinga muna ang aking asawa. Ako pupunta na ako ng work. Konti lang man yung oras ko today, kaya okay-okay lang mga kasimple na hindi tayo ano, hindi naman kalahating ano lang, 4 hours lang ang work ko, kaya okay lang.
Ito na. Paano na tayo? Papunta na ng work. Grabe ang music niya, oy. Tuloy-tuloy lang. Safe drive ka simple. O diba? Maraming salamat sa inyong panonood lagi ng aking videos, mga kasimple. God bless all. Ayan. Thank you, thank you sa inyong lahat.